Good morning guys. Uh, for today's video guys is magaluto tayo ng gulaman salad mga bi. Ay gulaman salad mga day. Kasi nga 'di ba araw ng botohan bukas. So dito tayo matutulog sa ating bahay. Dahil nga magluluto tayo ng ating ititinda bukas. So maaga pa kami bukas ni Kuya Marlon. Nauna na akong nauwi dito sa aming bahay. Dahil nga si Kuya Marlon ay naglaot siya mga day. Naglaot siya day doon siya sa dagat pa. So susunod na lang yun dito. So ayan, yung ating teeth day na wala na siya day. Kaya inaano ni ating poste so day. Nabali na siya day. So tinanggal ko na lang siya. Hindi ko na siya i anuhin pa. Repairin pa kasi nga nirepair ko siya. Kaso lang siguro mali yung paglagay ko ng pandikit niya mga mga day. Ayan, masakit sa bunganga natin day. Kaya tinanggal ko na lang day. Ayan, doon lang siya day. Tinabi ko lang siya doon. Pero kailangan ko na rin talaga magpalit ng pustiso day. Dahil nga matagal na yun. Dalaga pa ako. Pustiso ko na yun. Ta ngayon may asawa na ako. Ilang taon na ako. Ilang taon ako noon nung nagkaroon ako ng teeth. Ay, nineteen years old lang ako day. Ay ngayon, ako day. forty-three na si Ate Yang day. Hmm. Ta, saan ka pa doon? Di ang tagal-tagal na. Siyempre may expiration yung ating mga pustiso sa lahat na nagpupustiso dyan. Alam na, alam naman din natin siguro, alam nyo rin siguro na may expiration yan yung ating pustiso. Kasi yan pala, uh, sa pag ano, expire na siya dahil hindi mo siya pwedeng gamitin. Kasi pala minsan nagko-cause siya ng sakit sa, sa puso, kung saan. Hmm, ganon. Ay naku day. Ayan. Ganito. At pasensya na kayo day kung hindi na tayo laging nag-upload sa ating YouTube channel dahil nga, alam niyo na, busy-busy tayo day. Kailangan natin magkayod day para may kita tayo day. May income tayo day kasi wala tayong pambiling pagkain kung hindi tayo magtrabaho. Hmm, hindi tayo magsikap sa sarili natin day. Wala tayong kainin day. Wala tayong pambiling bigas. Wala tayong pambayad ng ating tubig at ilaw. Uh, may binabayaran tayong tubig at ilaw. Siyempre kumakain tayo. So kailangan natin magtrabaho. Kasi wala man tayong ibang aasahan kundi sarili natin. Ay wala naman ibang tutulong sa atin <laughs> kundi sarili natin. Oh, di ba?
Ayan. So, ayan, magaluto lang kami ni Kuya Marlon ng um, tatlong klase lang ito siya ng ano mga biya, uh, uh, mga daya, um, gulaman. So, magagulaman salad tayo bukas, yan, sa butuhan. Tsaka nagbili na rin kami ng isang case lang na mismo na nakabattle yung mga coke na maliliit lang. At saka yung tubig na ano lang, ay syempre yung afford lang ng tao day. Kay pag masyadong mahal day, wala na magbili day. Hmm. Ayan. So isang case din na tubig. Na kung makahabol ako makabili ng harina, so baka makatinda rin tayo ng puto. Baka yan lang ang ano, yung ititinda natin bukas sa araw ng butuhan. Ala, excited na day. Ano kaya yung ano day? Sino kayang <laughs> mga mananalo ngayon? Kasi, ayan, masyadong kuan ngayon eh, medyo parang tahimik. Ganun, di kagaya dati na ingay na, malayo pa lang, ah, nag-iingay na yung tao eh. Ngayon, medyo laylo day, tahimik day ang lahat. Kasi nga, mahigpit daw yung ating, ano, yung ating Comelec. Kaya ayan, medyo tahimik ang lahat. Mm. <laughs> So ayan pala guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ating niluto. Um, naunang nai, naisalang ah, na ano, lulutuin natin na gulaman. Kasi nga tatlong klase siya ito. So ipapakita ko na lang sa inyo kung ano yung ating lulutuin. Mm, di ba? So ayan na guys, samahan nyo sa atiyang sa ating pagluluto. So ayan na siya guys, yung ating gulaman. Tatlong kulay lang yan siya. Yellow, green, at saka red. Kasi wala tayong violet na kulay. Ayan, meron tayong gatas na dalawang lata yan na malalaki yan mga biyo. Kung ilang kuwan yan, ilang grams yan. Ayan yung kutsara, yung ating, ating disposable cup na paglagyan ng ating yan, jelly. May asukal tayo, brown and red. Ay, brown and red yan ayan. Brown and white. Then, meron tayong sago na panghalo natin dito sa ating magic gulaman. So, ayan. Papakita natin yung ating nauna nang naluto. Kasi may na una na tayong naisalang at nailuto na mga be. Nailuto na, nailuto na day. Mm. So, ayan na siya da, yung ating naunang naluto. Mango flavor yan. Ayan. Ang dama kasi ano yan sila. Tatlong pack ito sila. Kaya yan, ganyan marami. Sa isang pack kasi marami eh. Um, pwedeng limat kalahating Uh, basong tubig, pwede rin anim. Para medyo maano siya. Marami-rami. Pero ito, lima kalahati lang to lahat guys. Ito day. Lima kalahati lang yan lahat day. Ayan. Hmm. So, mamaya naman ulit mga day. Kasi nga si ate lang yung, ate Yang lang ito may hawak dahil ako lang nga dito. So, ayan na day yung ating pangalawang salang. Ayan. Oh, kulong-kulo na, di ba? Hmm. Bongga day. Kulong-kulo na siya day. Hmm. So, may isa pa tayong isasalang. Yun na yung panghuli. So, ayan na day. Ito na yung nagtigas na yung una nating niluto. So, kakayurin natin siya day. Kasi nga yung ating green ay hindi pa masyadong matigas. So, patigasin natin para maganda siyang kayurin. At ito yung ating pangkayod. Mm. <laughs> Kayurin natin to day. Ganyan lang siya mga biyo.
Parang bungal man din yung pangkayod mo na yan, be.
<laughs> Ha? Hindi, ganito lang siya.
Parehas, parehas kayo.
Ganyan siya, oh.
Oo.
Mm. Diba? Parehas lang yan. Ikaw talaga.
Kaya nga, parehas kayo. Parang parehas kayong bungal.
<laughs> Hindi. <laughs> Yan na siya. Yan. Basta ganituhin lang to siya lahat. Mga bi, ah. Ganyan lang, da, ganyan lang mga bi. Kay, ilagay natin to sa ating disposable cup. Yan. Oh, diba? Sa daan pa lang. Yummy na. <laughs>
Yummy ko na siya eh.
Ayan, si Kuya Marlon yung ating manig video. Kasi nakarating na siya galing sa Mount Arayat.
Oh.
Charot.
Oh, wow.
<laughs> Ayan, ganyan na lang natin yan siya hanggang sa maubos siya. Pati masama yung lalagyan niya. Joke. <laughs>
Ayan.
Yan na siya. So, abang na lang tayo mamaya ulit.
Kasarap. Sarap naman yan.
Pag sa ibang kulay na naman tayo. Kasi ganito lang din eh.
Oh.
Pero pag hindi siguro mag, mga day, pakita ko na lang mamaya pag natapos na talaga siya.
Oh, day. Mag magtanaw-tanaw kayo man day ah.
Mm.
Tanaw-tanaw kayo kay wala na kami naka-upload day kay busy man may magkuan mag mag-obra. Eh mangita og pangitaan og kuan panghanap buhay ana.
Mangita, uh, maghanap ng kuan, hanap buhay. <laughs> Ayan.
Kay ang atong sahod sa YouTube walay wala pa man kay
O ay ta-upload.
way ta-upload eh magkuan na lang ta, mag-obra na lang ta.
<laughs> O ay tay sweldo. <laughs>
Maghanap magpangita na lang ta ang obra ang iba kay di man ta mabuhi kung di man ta magpangita, di ba? Oh, kasabot na ako magbisaya oh. Okay kaayo. Oh, ayan na oh.
So, ayan na siya ga. Ayan na siya mga be.
Oh.
Ay, ayan na mga day oh.
Ayan.
Mmm, diba?
Oh, di ba?
Sarap.
Oh, oh. Ganyan pala yan.
Oo.
Oh, sino nagturo sa'yo yan?
Ikaw.
Oh.
<laughs> You're my tutor.
<laughs> Sarap. Sarap niyan. Pag na magbili rin kayo dyan ha, sa mga aming mga viewers dyan, mga taga Barangay Mambalod dyan. Kahit mga saan barangay kayo mapadayo kayo sa amin, magbili kayo niyan ha.
Sampo lang yung isang cup nito.
Oh, tag ten pesos ito. Ayan, yung aming cup. Si cup. Oh, eight ounce yan ha. Ayan. <laughs> eight ounce ang laki. So ten, ten pesos, napakamura na yan.
Ayan.
Kaya napakayami pa. Bumili na kayo dahil tag-init ngayon.
Sarap.
Papalamigin kayo namin ng aming kwan. Jelly. Jelly, ang tawag dyan?
Salad.
Jelly salad. So, ayun.
Ayan. Ayan na. Maya ulit.
Bo okay, bungal ka na.
<laughs> So, ito na mga day, yung ating natapos na kayasin. Yung green natin ay hindi pa tapos. Pero ito may natira pa siyang konti na kulay dilaw. So, hindi na natin ipapakita lahat kasi nga baka maghaba yung video natin, day. Magaluto pa tayo ito, day, oh. Hindi pa tayo katapos dito, day. Meron pa, day. Kala nyo, tapos na tayo. Hindi pa, day. <laughs> Ano siya mga day, ah? Um, uh, ma maraming ano, salamat sa lahat ng ating mga manunood at sa palaging sumusuporta sa atin. Sa amin ni Kuya Marlon. Kasi nga ano, tawag dito. Nandyan pa rin kayo kahit na bihira na lang tayo mag-upload sa ating YouTube channel. At pasensya na kayo kung paminsan-minsan na lang tayo makapag-upload dahil ayun nga, busy rin tayo sa buhay, day. Wala ibang nagatulong sa amin, day, kundi kami lang, day. Oh. So, ayun na. Shout out na lang sa lahat ng ating mga viewers, uh, supporters and subscribers. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood. Ay, hindi ko na kayo isa-isahin <laughs> nga, day. Kasi nga, day, hirap na tayo magsalita, day. Kay waay na tayo ngipon, day.
Oh. Oh, hindi na, hindi ko na kayo isa-isahin guys. Kasi hindi na na isa-isa yung ngipin ko, day. Oh, aday.
<laughs> Ayan na siya mga day.
Naamat-amat na isa-isa, day. <laughs>
<laughs> So, ayan na siya, day. Magpapaalam na ako, day. Maraming salamat and thank you for watching, mga kamaryang. Na.